Ano ang sabi? Pumasyal ako dito sa Moto Express Cainta para po sa motor na to. Ang motor na marami ang nai-inspire. Kung bakit? Tara pag-usapan natin kasama ang twenty twenty-four Honda Click one sixty. Let's go!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the
Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Well, technically, it is still the same motorcycle. But this time, medyo naiba siya. Bagong version siya for this year twenty twenty-four. Dahil ang ganda po ng decals na nilagay sa kanya. Mapasaan ng kulay niya, ito pong solar red metallic o itong gunpowder black metallic. Ang astig po nila pareho. Kung isipin nyo, yun nga, it's the same spec. And you may say in a way, yung look niya din, ganun din. Pero para sa akin, updated na yung pinaka-overall character niya. Nakakatuwa yung ganito kasi, konting pagbabago sa exterior ng motor, pakiramdam mo, bagong motor siya. Para sa akin, fresh pa din po ang dating ng Click one sixty for twenty twenty-four. Hindi siya yung motor na dating eh, andito na pala sa market, existing na for the last two or three years. Kasi para po sa akin, mas nag-level up, mas naging more serious ang character niya ngayon. Ang sarap niyang titigan at alam mo na pagka ito ang motor mo, masarap siyang gamitin. Di siya masyado mataas o mabigat, sakto lang. Di ka magda-doubt sa performance na ibibigay sa'yo nito. Well, this is a Honda. It still has the same spec all around and underneath, and that is okay. Kasi para sa akin, hindi pa naman po napapanahon na baguhin siya. Ito talaga para sa akin yung motor na halos ala ka nang irereklamo. Well balanced lahat, mapa-price, design, yung proven quality at syempre, andun palagi yung assurance na alam mong matibay ito, maaasahan.
Ang angas ng harap niya, yung simple lang pero pag tinignan mo, mai-impress ka sa kanya eh. Yung simplicity ng design at look. L E D mga ilaw po niyan, taillights ganun din. Kahit dito pong throttle niya, pag piniga nyo ang lambot. At kahit ganito pong di pa siya umaandar, pag piniga nyo po yung preno niya, yung brake lever, alam mong responsive yung combi brake system niya. Maaasahan mo kahit sabihin mo na drum brake lang sa likod ang motor na to. May dalawang pockets po dito sa harap ng rider. Dito po sa left side na may cover, andun po yung U S B charging port. Keyless po siya. At di lang po siya basta keyless, may kasama po itong anti-theft alarm at answer box system. Meron din po siyang idling stop system. Yung digital display niya, it still has the same look. Kaya marami na po sa atin familiar na po sa instrument panel ng mga Honda Click. Komportable po ang upuan niya. Kahit pati po sa O B R, sigurado po yan dahil malapad po ang upuan ng Honda Click one sixty. Yung underseat storage niya, malaki-laki din po, marami na po kayong mailalagay. Fuel tank naman po niya, five point five liters po ang capacity. Kaya sa isang full tank, malayo na mararating mo. Lalo na itong Honda kilala sa patipiran at sulit sa gas consumption dahil po sa kanilang E S P Plus. Well, speaking of E S P Plus, which is the enhanced smart power ni Honda, it still has the same engine specs. four-stroke, four-valve, single overhead cam, liquid cooled po yan. one hundred fifty-seven c c to be exact. eleven point three kilowatts at eight thousand five hundred R P M. Maximum torque naman po is thirteen point eight newton meters at seven thousand five hundred R P M. Ang average fuel consumption nga po, forty-four, forty-five, forty-six kilometers per liter, anything within that. Pero alam niyo naman po, depende po yan sa inyong riding behavior. Kaya talaga, it will provide you with the power you need and the enjoyable overall riding experience. At dito po sa Moto Express Cainta, ito po ang price ng Honda Click one sixty for twenty twenty-four. Well, ang nakadisplay pong mga kulay dito ay ang kanilang matte solar red metallic, matte gunpowder black metallic, at meron pa pong pearl crater white. Matte din po yan. Nakakatuwa po dito sa Moto Express Cainta, meron po silang scheme na ten percent down, fifteen percent down. Yun nga po, madali po silang kausap, madali po makita yung kanilang tindahan, katabi lang po ng mga dealership ng Foton, Cainta. Kaya pasyal na po kayo dito. Well, sabi nga nila, everything you need is in this scooter. At naniniwala naman po ako dyan kasi wala ka na halos hahanapin pa kung scooter at scooter lang ang usapan.
Kaya sa pagtatapos, bakit nga ba itong Honda Click one sixty ang nagiging benchmark o masasabi mo na ang scooter na ideal na magkaroon ka? Well, yun nga po kasi ala ka na halos hahanapin sa kanya. Siyempre, may makikita ka pa rin na wala sa kanya, pero pag inisip mo yung overall value na maibibigay niya pag ito ang pinili mo motor, well, I am sure you will be one happy and satisfied rider. Ito po ang twenty twenty-four Honda Click one sixty. If you found some value on this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Ride safe. I'll see you on the next one.